Pagtapyas sa unprogrammed appropriations ilalim ng twenty twenty-six budget hindi sapat. Radyoman Grace Mariano sa balita.
Hindi sapat para kay Akbayan Party-list Representative Chel Diokno ang pasya ng House Budget Amendments Review Subcommittee na bawasan ng forty billion pesos ang unprogrammed appropriations dahil mahigit two hundred billion pesos pa rin ang nakatago. Giit ni Diokno, deserve ng taong bayan malaman kung saan napupunta ang kanilang buwis, kaya ang dapat ay i-zero o tuluyan ng alisin ang unprogrammed appropriations. Apela ni Diokno, itigil na ang palusot para maipilit ang unprogrammed funds sa pambansang budget. Ipinunto ni Diokno na kung kailangan ng dagdag na pondo para sa loan obligations ay may legal at malinaw na paraan, at isa dito ang pagkakaroon ng supplemental budget. Binanggit din ni Diokno na may existing ng contingent fund na thirteen billion pesos at National Disaster Risk Reduction and Management Fund o Calamity Funds na thirty-one billion pesos na pawang magagamit para sa mga kalamidad at emergency. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.